Hey guys, good morning. Nandito po tayo para meron po akong i-share sa inyo na about sa guitar na nabili ko na pangmalakasan. Tingnan nyo. Okay guys, ito po yun. Itong gitarang ito, alam ko hindi ito common sa inyo. Iwan ko lang kung may nakita na kayo dito sa market o kahit saang mga music stores dito sa Pilipinas, kahit sa SM o saan. Kasi nang naalala ko, nabili ko ito siguro mga late 2019. Pata yun. Di pa uso yung Shopee, pero may Lazada na. Kaya sa Lazada ko ito nabili. Alam ko, ang brand nga pala nito ay ito. Ito guys, oh, ayan oh. Enya. Sa loob nito, may nakalagay na, ayan oh. Nandyan yung kanyang serial number. May mga ali-alikabok pa. Ayan. Nakalagay daw dito, Enya Guitar designed in US, handcrafted. Oh. So, kung pagbabasihan natin ang sinabi dito sa loob, eh malamang made in US to. Kasi yun ang sabi, pero di ko lang alam. Kung titingnan naman natin sa Google, o ayan guys, oh. Tingnan natin sa ano, sa Google, sandali, search natin. Enya Guitar. O ayan oh, meron siya sa Lazada pero hindi siya katulad nung nasa ano ko, nabili ko. Kasi medyo siguro old model to. Ayun oh, kapag medyo kaparehas. Tapos may mga video pa. O ayan oh, ayun. Oh. Meron pa siya sa Lazada pero hindi gaya lang, hindi lang kagaya. Tapos ayan na, Enya Music. Ayan, oh, ayan. Enya Novago Carbon Fiber. Sandali. Ayan. Enya Guitars provide. Ayan. With a dedicated distribution warehouse and factory service center in Texas, USA. So, posible nga ata na ano ito, galing US to kasi Texas, USA. Ayan. Wala namang may naka-specific.
Basta yun na yun guys, yung nakaano dito. Enya Guitar Origin, kung saan ba talaga galing to. Somewhere. Which acoustic guitars is best? Yan. Mahirap maghanap guys kung saan ba talaga to. Inaano ko talaga kung saan ba talaga.
So ayun oh, ayun guys oh. Para sa akin, nung mabili ko ang gitarang ito, para sa akin yung tunog niya okay naman. Kumbaga sa ratings 1 to 10, mga siguro mga 8. O, tingnan nyo, pakinggan nyo yung tunog nyo. Perfect po ito para sa isang beginners kagaya ko. Pero sa totoo lang, hindi po ako beginners kasi nagigitara ako mga 2010 pa. Pero yung kalidad ko pang beginners lang. Pero actually guys, hindi naman kailangan ng maging magaling. Para sa akin yun ha. Ewan ko lang sa iba. Hindi mo kailangan maging magaling na magaling sa gitara kagaya ng mga nasa TV o kaya yung mga musician sa ibang bansa kagaya nila ano, sila Slash, Steve Vai, o kaya yung kahit sino magagaling, si John Petrucci, magagaling na mga gitarista kasi pang ano man yun sila, Hollywood. Para sa akin, hindi mo na kailangan maging ganun. Ang importante lang, nakakatugtog ka. Tapos, consistent ka sa tinutugtog mo. Malinis ang pagkalabit mo ng gitara. Para sa akin, okay na yun. At saka naman, ang importante sa lahat, na ang pagtutugtog mo ay nasa puso. Para sa mga baguhan at mga beginners dyan sa pagigitara, alam ko marami na kayong nakikitang mga video tutorial sa YouTube. Pero mas maganda pa rin na matuto kayo sa sarili nyo. Halimbawa, yung pagsisipra. Yung iba, ginagawa na lang ano, madali kasi isa-search na lang nila sa YouTube kung paano ginagawa. Which is, tama naman yun. Maganda yun, maganda. Ano yun? Matatawag mo na rin yun na technique. Pero mas maganda yung magsisipra kayo gamit yung sarili nyong mga tenga.
Kasi yun, doon mahahasa ang kakayahan nyo. Doon magsisimula lahat. Yung madidevelop talaga yung skills nyo sa gitara. Hindi yung may kinokopya lang kayo na kung sino yung may cover sa YouTube. Mas maganda yung kayo talaga yung mag-uumpisa ng, halimbawa, matuto kayo kung paano kunin yung mga lead ng isang kanta. Actually guys, hindi yun nadadala sa ano, mabilisan. Kasi lahat na nag-uumpisang maggitara, ang pinakauna talagang mangyayari, susuko kayo kasi yung mga kamay nyo masakit sa mga daliri. Tsaka ito pa, hindi lahat ng strings ay tatamaan nyo. Hindi lahat. May posibilidad na, halimbawa, ito yung kakalabitin nyo, imbis na ito, ito pala yung matatamaan nyo. Kaya ganun. Mahirap talaga. Kaya kinakailangan talaga ng practice at saka mag-umpisa ka talaga sa basics. Lahat naman ng bagay, inuumpisahan sa basic muna. Ganun yung guys. So, iaano ko sa inyo yung ano ng gitarang ito. Kasi napanood ko dati sa ano, sa YouTube, bago ko to binili, may nakita akong review. Pero hindi ko siya maintindihan kasi parang Thailand o Malaysian ba yun? Mahirap siya. Pero ikinukumpara kasi ang tunog nito sa Taylor. Alam niyo naman yung Taylor guys, kung magkano. Kung i-search niyo sa Lazada, sa mga RG Center, RG Store, o di kaya sa Crescendo kung mayroon man. Eh, ang kadalasan sa Crescendo yung nandun mga Epiphone. Pero kung sa RJ, o di naman kaya sa ano ba ito, yung basta yung mga sikat na mga ano, sikat na mga music store, ang ano nito talaga, ang ng Taylor, nasa 68,000 hanggang 100,000 o mayroon pa nga 150. So, ikinumpara nila ito, ang tunog doon. Kaya medyo nakumbinsi akong bumili nito. Nakumbinsi talaga ko guys. Kasi unang-una, ikumpara ba naman sa mamahaling gitara? Kung baga, siguro sa motor, kung ihalin tulad din sa brand ng motor, siguro yung Taylor, Honda, o di kaya Kawasaki, Suzuki, ganon. Tapos ito, ikukumpara natin sa Skygo, o di kaya Rusi. <laughs> Parang imitation. <laughs> Hindi, joke lang.
Yun ang komparasyon nila. Pero sa totoo guys, yung nakita ko na video na yun, magkadikit na magkadikit talaga yung kanilang tunog. Hindi malayo. Siguro, meron lang, ano, pero para sa akin ha, di ko lang alam kung edited yun, pero para sa akin, yung tunog niya, magkahalintulad talaga. Yung kung paano siya umano, yung ganun. Pero sigurado ako guys, magkakatalo ito sa pick up. Kasi yung pick up nun, sigurado, yun yung mahal. Pero, yung ano nito, materialis, siguro yun yung magkalapit. Kasi, tingin ko, di ako marunong guys kumilatis ng kahoy, pero sigurado ako, mahogany din yata ito eh. Kasi lahat naman ng mga gitara na mga mahal, mga expensive, eh, mahogany made. Tapos, sa pickup lang talaga magkakatalo kasi, ito, ayan o. Ito yung kanyang ano, ito yung kanyang pickup. So, ayan o guys, oh, tingnan nyo, yung kanyang pickup. Exclusive lang talaga siya kasi yung nakalagay dito eh, Enya pickup. Tapos, meron din siyang mga presets, ayan o. Oh, ito. Meron din siya, ano, may tuner din siya na built-in. O, ayan. Halimbawa, masintunado. Tapos, double yung kanyang dito sa may ano, ayan o. May pang XLR at saka meron din yung port lang, yung parang sa microphone. Tapos meron din tong ano, battery. Actually guys, pag walang battery ito, hindi ito gagana. Lahat naman ng acoustic ganun. Ayan o, may battery siya. Naka-energizer pa ako, ayan o. Tapos yung kanyang bridge, meron siyang nakaukit na parang pearl siya, ayan o. May nakaukit. Tapos yung bridge pin, ay ito. Okay lang. Tapos yung kanyang saddle, di ko lang alam kung plastic ba to o bone. Kasi yung mga gitara expensive, bone yung ng mga yung raw materials niya eh. Tapos yung kanyang ano ba to? Yung kanyang neck, okay siya. Tapos naka-stainless fretboard, ay stainless frets, tsaka naka-rosewood fretboard.
Tapos yung kanyang naka-inlay, mga ano to eh, para siyang pearl, parang perlas o shell, yung ganun, ewan ko. Tapos, solid top po siya, guys. Solid top. So masasabi mo talaga na ang gitarang ito ay ayos. Kung ikukumpara mo, kung bibili ka ng mga expensive na gitara, eh, ito na. Hindi ko lang alam kung meron pa nito sa Lazada. Hindi ko lang masasabi guys kung meron pa nito sa Lazada. Pero sabi ko nga kanina, nabili ko to mga 2019 pa kasi. Pero para sa akin, marami ko na itong ginamit ko na rin to sa mga kung saan saan, sa inuman o kung saan saan, sa pumwesto na rin ako sa mga kung saan mga bar. Okay naman. Hindi naman ako pinahiya ng gitarang ito. So, nabili ko nga pala to guys sa halagang 8,000. O di ba ang laking tipid? Kung para bibili ka ng expensive na gitara, halimbawa bibili ka ng ano, Epiphone, yung Taylor, na ikinumpara nila dito. O di naman kaya kung sa kahit anong mga branded na gitara, eh dito ka na muna. Eh, kung hindi ka pa rin naman kagalingan, nag-uumpisa ka pa lang, eh, para sa akin, ito, dito mo na, ito na ang bilhin mo. Tsaka, ano nga pala guys, nung nabili ko ito, na hindi ito naka ano, high action ang gitarang to, in-adjust ko lang. Pero di lang ako sure kung sakto ang pagkaka-adjust ko. Kasi hindi naman ako si Sir John ng LEG na magaling sa mga guitar setup. Inano ko lang yung parang sakto lang sa akin, yung hindi masakit sa kamay. Kasi mayroon naman tong ano eh, yung truss rod. May truss rod to guys dito. Ayan o, nakikita nyo, ayan. Nakaano po ito. So, yun lang. Yun lang mapapayo ko muna sa ngayon. Kung meron pa kayong itatanong parte sa gitara na to, i-ano nyo lang sa akin, mag-message lang kayo below. Mag-comment lang kayo sa baba. At sasagutin natin kung meron ba kami nakalimutan pa ako, di naman kaya meron pa kayong katanungan about dito. Pero para sa akin, solid na to. Kung ika'y baguhan, pero kung halimbawa, yayamanin ka naman, mapira kayo, kung gusto mong bumili ng mamahaling gitara kahit baguhan ka pa lang eh, why not? Sige guys, yun lang.